Magandang araw ng Biyernes, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Lusot na sa Senado ang budget ng Office of the President at ng Presidential Management Staff para sa taong 2024. Sa isinagawang plenary debate, dinepensahan ni Senador Sonny Angara ang budget ng dalawang opisina kabilang na ang 2.3 billion pesos na Confidential and Intelligence Funds o CIF ng Office of the President. Umabot sa 10.6 billion pesos ang inaprobahang 2024 budget ng OP habang 812 million pesos naman ang inaprubahan para sa PMS. Ayon kay Angara, gumamit at gumagawa ang Pangulo ng intelligence information na kailangan para magdesisyon, lalo na't siya ang tumatayong Commander-in-Chief ng sandatahan ng bansa. Pinuri ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang detalyadong pag-uulat sa paggastos ng intelligence funds ng OP. Pumayag naman si Senate Minority Leader Koko Pimentel na bigyan ng CIF ang OP batay sa pangangailangang suportahan ang mandato at operasyon nito. Nanawagan ang Commission on Elections sa Kamara na magtalaga ng caretaker para sa ikatlong distrito ng Negros Oriental. Ito ay matapos ikansela ang special election sa December 9 para sa magiging kapalit ni Congressman Arnolfo Teves Jr. Ayon kay Comelec Chair George Garcia, humigit kumulang isang taon lang na maglilingkod ang mananalong representative sa botohan dahil papalapit na rin ang 2025 midterm elections. Anya, magiging tungkulin ng caretaker na magpatupad ng mga proyekto at magpasa ng panukala para sa ikatlong distrito. Dagdag ni Garcia, gagastos ng nasa 75 milyong piso ang Comelec para sa special election sakaling matuloy ito. Matatanda ang tinanggal ng Kamara si Teves sa pwesto dahil sa hindi ito nakakapasok at hindi nagagawa ang kanyang trabaho. Nagtatago sa ibang bansa si Teves matapos maakusahan bilang mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo noong Marso. Tumangging umuwi ng Pilipinas ang dating kongresista dahil umano sa banta sa kanyang seguridad. Inaprobahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ng National Economic Development Authority Board ang pagbili ng mga bagong barko para sa Philippine Coast Guard. Inaprubahan ng NEDA Board ang Phase 3 ng Maritime Safety Capability Improvement Project na nagkakahalaga ng 29.3 billion pesos. Sa ilalim ng proyektong ito, makakabili ang Coast Guard ng limang multi-role response vessels. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, gagamitin ang limang barko sa pagbabantay at pagresponde sa mga sitwasyon lalo na sa West Philippine Sea, Sulu Celebes Sea at Philippine Sea.
Gagamitin rin ang mga ito sa pagtugon sa mga sakuna, pagtulong sa mga mangingisda at sa mga resupply mission. Samantala, inaprobahan ng NEDA Board ang pang-agraryong tulay para sa bagong bayanihan ng mga magsasaka ng Department of Agrarian Reform na nagkakahalaga ng 28.2 billion pesos. Magtatayo ng 350 tulay na magagamit ng nasa mahigit 350,000 kabahayan sa mga agrarian reform community. Inaprubahan din ang mga nirebisang parameters, terms and conditions ng TPLEX Extension Project na binuo ng mahigit 59 na kilometrong tollway na kokonekta sa Rosario at San Juan sa La Union. Nagbitiw na sa tungkulin bilang Presidential Adviser for Creative Communications ang direktor na si Paul Soriano ayon sa Presidential Communications Office. Ayon kay PCO Secretary Cheloy Garafil, nais ni Soriano na bigyan ng oras ang kanyang pamilya at bagong silang na anak. Si Soriano ang nasa likod ng mga campaign advertisements ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. mula nang tumakbo itong gobernador hanggang maluklok sa pagkapangulo. Kasama ni Soriano sa nasabing mga kampanya ang kanyang asawang aktres at TV host na si Toni Gonzaga. Ayon kay Garafil, wala pang napipisil na kapalit ang Pangulo sa nabakanting pwesto ni Soriano. Samantala, itinalaga ng Pangulo si Rodolfo del Rosario bilang chairperson ng Government Service Insurance System o GSIS. Ayon sa PCO, nagsilbi si Del Rosario bilang chairman ng Century Rural Bank Incorporated mula 2006 hanggang 2023. Bago dito, nagsilbi din siya bilang Vice President of Finance and Vice President of Treasury and Management ng Anflo Management and Investment Corporation. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 45 days na lang Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.